Yun oh, mga kabantay, ganito lang kasimple magpalabas ng meatloaf sa lata. Yan oh, hipan nyo lang at lalabas na ito. Kumusta kayong lahat mga kabantay? Ayan, at natapos na naman ang ating dose oras ng pagbabantay at narito na nga tayo sa ating kwarto.
At sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako nga po pala si Reuel, isang O F W at nagkatrabaho bilang tagabantay dito sa U A E.
At ang trabaho nga po pala ng isang O F W ay hindi basta-basta. Kailangan mong sipag at tiyaga, tiis. Bonus na lamang nga kung ikaw ay gwapo o kaya maganda. Kung meron ka nito ay lagi kang panalo kahit na maliit ang iyong sweldo. At ngayon nga mga kabantay ay magluluto tayo ng dilata.
At
Ito nga pala ay meatloaf o maling. Ganito lang ka-easy magbukas mga kabantay. Ituturo ko sa inyo kung gaano ka-easy magbukas. Kasi karamihan, mahirap buksan itong uh, meatloaf o palabasin sa kanyang lata. Kung minsan ay kinukutsara na nga natin kasi napakahirap nito.
ay talaga
Talaga namang napakahirap palabasin ng meatloaf sa kanyang lata. Kung hindi mo alam ang diskarte, madudurog at madudurog nga. Kaya kung minsan kinukutsara na lang natin at piniprito nating durog. At ngayong alam na nga natin ang tamang diskarte kung paano ang pagbubukas nito ay hayaan nyo rin i-share ko sa inyo mga kabantay.
at
Para sa ganon, pag magbubukas kayo ng uh, meatloaf o nitong maling ay napaka-easy na lamang gawin o buksan. Buksan nyo muna ang isang uh, parte nito sa ibabaw na takip. Ayan, ganyan. Alisin nyo ng buo. Tapos uh, ibalik nyo mga kabantay.
at pag naalis
Alis nyo na nga yung kabilang takip, ay buksan nyo ng uh, bahagya itong likod. Yung tamang may hihipan lang kayo. At uh, pag nabuksan nyo na, ganito lang ang gagawin nyo. Ayan, may nabuksan yan dyan. Yung tamang-tamang may hihipan lang kayo. Ayan, ganyan lang. Tapos aalisin nyo na yung uh, takip sa kabila. Ayan, ganyan. No?
at
Ganito nga ang susunod na step. Ayan, hihipan nyo lang mga kabantay. Ayan, oh. At kitang-kita nyo, napakadaling palabasin nito sa lata. Ayos ba mga kabantay? Sana'y may uh, napulot kayong aral dito sa pagbubukas. At hiwain nyo lang siyempre ng uh, naayon sa kapal na inyong gusto. At kasunod nito ay pwede nyo nang iprito.
at
Mayroon pa ngang isang paraan mga kabantay. Ipapakita ko sa inyo ang isang clip ng aking ginawang video noon na nai-upload ko. Ganito lang yun, no? May isang paraan. Ayan, ipapakita ko sa inyo itong video na ito. Ayan, panoorin nyo ang video na ito kung paano ko siya pinalabas ng easy. Ayan, bubuksan nyo lang kabilang panig nito at isasalang nyo sa burner o saan mang mainit na bagay o saan mang lutuan. Ayan, pagmasdan nyong mabuti mga kabantay at unti-unting lalabas yan ng kusa. Ayan oh. Pag nainitan na yung uh, lata niyan ay unti-unti na siyang lalabas, lalabas, lalabas ng lalabas, di ba? Napaka-easy. Ayan oh, lumabas na nga siya.
Nakuha nyo mga kabantay ang uh, mga iba't ibang teknik ng pagbubukas ng meatloaf.
Siyempre, ang
Kasunod nito mga kabantay ay hiwain natin ayon sa ating gustong laki at magsasalang na tayo ng ating kawali. Ayan, para maiprito na natin ng ating ulam for today. Ayan lang ang ating ulam. Siyempre, tipid-tipid tayo. Para sa ganon ay makaipon tayo ng pang-uwi natin. Uh, may awa ang Diyos, makauwi tayo ng uh, next year. Kasi uh, magawalong taon na tayo hindi nakauwi mga kabantay. Ayan, uh, kailangan naman nating dumalaw sa ating mahal sa buhay. Marami pong salamat sa panonood and God bless!